Pag-atake ng sarin sa subway ng Tokyo. Paano kung ang normal mong biyahe sa tren ay biglang naging pakikipaglaban para sa iyong buhay? Noong March twenty, nineteen ninety-five, ang bangungot na ito ay naging totoo para sa libo-libong commuter sa Tokyo. Sa loob lamang ng ilang minuto, isang gas na pumatay ay kumalat sa mga tunnel ng subway sa ilalim ng kabisera ng Japan na nag-iwan ng mga biktimang hirap huminga. Ngayon, tuklasin natin ang isa sa mga pinakanakakagulat na pag-atake ng terorismo sa modernong Japan, ang pag-atake ng sarin sa subway ng Tokyo. Sa dulo ng video na ito, mauunawaan mo kung paano naging terorista ang isang relihiyosong kulto, kung paano nangyari ang pag-atake, at kung paano ito nagpabago sa lipunan ng Japan magpakailanman. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Para maintindihan ang trahedyang ito, kailangan nating makilala ang taong nasa likod nito, si Shoko Asahara. Ipinanganak bilang Chizuo Matsumoto noong nineteen fifty-five. Si Asahara ay bahagyang bulag at lumaki sa mahirap na kalagayan. Noong nineteen eighty-four, nagtayo si Asahara ng maliit na yoga class na lalago at magiging isang relihiyosong grupo na tinatawag na Aum Shinrikyo, na nangangahulugang kataas-taasang katotohanan. Sa simula, ang kanyang mga turo ay pinagsama-samang yoga at mga bahagi ng Buddhism, Hinduism at Christianity. Ang mga tao ay naakit sa mga turo ni Asahara. Sinabi niya na mayroon siyang mga espesyal na kapangyarihan at tinawag ang kanyang sarili na banal na papa at Kristo ng Tokyo. Naniwala ang kanyang mga tagasunod na kaya niyang hulaan ang hinaharap. Pero may madilim na nangyayari sa loob ng grupong ito. Nagsimulang magsalita si Asahara tungkol sa katapusan ng mundo. Sinabi niya sa kanyang mga tagasunod na may paparating na kakilakilabot na digmaan at tanging mga miyembro ng Aum ang mabubuhay. Ang nagpadelikado sa Aum ay ang pag-recruit nila ng maraming matalinong tao, mga siyentipiko, doktor, at engineer. Ang mga edukadong miyembrong ito ay tutulong kalaunan sa paggawa ng mga nakamamatay na sandata para sa kulto. Pero paano nagbago ang isang espiritual na grupo para maging mga terorista na handang umatake sa mga inosenteng tao na papunta sa trabaho?
Noong nineteen eighty-nine, ang Aum Shinrikyo ay nakatanggap ng opisyal na pagkilala bilang relihiyosong grupo sa Japan. Ito ay nagbigay sa kanila ng espesyal na benepisyo sa buwis at kalayaan mula sa pangangasiwa ng gobyerno. Sa bagong kalagayang ito at lumalaking kayamanan mula sa mga donasyon, ang kulto ay nagtayo ng mga compound sa buong Japan, kabilang ang isang malaking pasilidad malapit sa Mount Fuji. Sa panahong ito, ang mensahe ni Asahara ay naging mas madilim. Sinimulan niyang ihanda ang kanyang mga tagasunod para sa tinatawag niyang paparating na apocalypse. Nang tumakbo ang mga miyembro ng Aum para sa opisina sa politika noong nineteen ninety at natalo ng malubha, naniwala si Asahara na may mga kalaban na kumikilos laban sa kanila. Ang pagkabigong ito sa politika ay nagtulak kay Asahara na pumili ng karahasan sa halip na mapayapang paraan para makamit ang kanyang mga layunin. Sinabi niya sa kanyang mga tagasunod na kailangan nilang labanan ang mga masasamang puwersa at iligtas ang mga tao mula sa masama nilang karma, kahit na nangangahulugan ito ng pagpatay sa kanila. Sa likod ng mga pader ng kanilang mga compound, ang mga miyembro ng Aum ay abala sa paggawa ng mga weapon of mass destruction. Gamit ang kanilang kaalaman sa agham, sinubukan nilang gumawa ng mga biological na sandata tulad ng anthrax at botulinum toxin. Pero ang kanilang pinakamatagumpay na nakamamatay na likha ay ang sarin, isang walang kulay, walang amoy na nerve gas na orihinal na ginawa ng Nazi Germany.
Isipin mo ang isang lason na sobrang nakamamatay, isang patak lang sa iyong balat ay maaring pumatay sa iyo.
Ito ang sandata na pinili ng Aum para sa kanilang pag-atake. Bago ang pag-atake sa subway, ang Aum ay nakagawa na ng mga kakilakilabot na krimen. Noong Nobyembre isang libo siyam na raan walumpu't siyam, pinatay nila ang abogadong si Tsutsumi Sakamoto, ang kanyang asawa, at ang kanilang sanggol na anak dahil tinutulungan niya ang mga pamilya na umalis sa kulto. Noong Hunyo nineteen ninety-four, nagsagawa ang Aum ng mas maliit na pag-atake gamit ang sarin sa Matsumoto, na pumatay ng walong tao at sumugat ng daan-daan. Ang pag-ataking ito ay tinarget ang mga hukom na nagdedesisyon sa isang kaso laban sa kulto. Ito ay parang pagsasanay para sa susunod na gagawin nila.
Sa unang bahagi ng nineteen ninety-five, ang pulisya ng Japan ay malapit nang hulihin ang Aum. Nagpaplano silang salakayin ang mga pasilidad ng kulto noong March twenty-second. Desperado na mapigilan ito, inutusan ni Asahara ang isang pag-atake na magdidistract sa mga autoridad at magpapakita ng kapangyarihan ng kulto. Sa pinakamataas na oras ng pagmamadali noong March twenty, nineteen ninety-five, limang miyembro ng Aum ang sumakay sa tatlong magkakaibang linya ng subway sa Tokyo. Bawat isa ay may dalang mga plastic bag na puno ng likidong sarin na nakabalot sa dyaryo.
Sa mga bandang alas otso ng umaga, habang punong-puno ang mga tren ng manggagawa at estudyante, ginamit ng mga umatake ang pinatalas na dulo ng payong para
butasin ang kanilang mga bag ng lason na nagpalabas ng nakamamatay na gas bago mabilis na tumakas. Ang pag-atake ay partikular na nakatarget sa mga tren na dumadaan sa Kasumigaseki Station, ang sentro ng distrito ng gobyerno ng Japan. Hindi ito aksidente. Gusto ng kulto na sumalakay sa sentro ng kapangyarihan ng Japan. Habang na-evaporate ang nakalalasong likido, nagsimulang makaranas ang mga pasahero ng nakatatakot na mga sintomas. Una ay sakit ng mata at malabong paningin. Pagkatapos ay sakit ng ulo, hirap sa paghinga at pagsusuka. May mga bumagsak sa mga platform ng tren. Ang iba ay nagsitakbuhan palabas ng mga istasyon, nalilito at natatakot. Ang mga matapang na trabahador sa istasyon tulad ni Kazumasa Takahashi ay sinubukang alisin ang mga kakaibang pakete mula sa mga tren. Sa kasamaang palad, si Takahashi at isa pang trabahador ay namatay matapos hawakan ng kanilang mga kamay ang mga diaryong nabasa ng sarin. Kumalat ang kaguluhan sa buong lungsod. Ang mga ambulansya ay nagmamadaling tumatakbo sa mga kalye. Ang mga ospital ay napuno ng mga biktima. Sa una, hindi alam ng mga doktor kung anong lason ang kanilang ginagamot o, o kung paano sila tutulong. Ang pinal na bilang ay nakakalungkot, labintatlong katao ang namatay noong araw na iyon at isa pang biktima ang pumanaw noong matapos ang dalawampu't limang taon sa koma.
twenty twenty
Mahigit anim na libong katao ang nasugatan, marami sa kanila ay may pangmatagalang problema sa kalusugan.
Ang tugon sa pag-atake ay napakalaki. Sa loob ng apatnapu't walong oras, libu-libong pulis ang sumalakay sa mga pasilidad ng Aum sa buong Japan. Natagpuan nila ang mga laboratorio ng paggawa ng sarin, mga stockpile ng chemical, at kahit na isang helicopter na binabago ng kulto para sa mga pag-atake.
Dalawang buwan kalaunan, hinuli ng pulisya si Asahara na nagtatago sa isang sikretong compartment sa headquarters ng Aum. Siya at ang ibang mga pinuno ng kulto ay hinarap sa korte para sa kanilang mga krimen. Matapos ang mga taon sa korte, si Asahara at labindalawang pang miyembro ng Aum ay nahatulan ng kamatayan. Ang mga hatol na ito ay isinagawa noong
two thousand eighteen,
mahigit dalawampung taon matapos ang pag-atake. Bawat taon sa Marso twenty, ang mga tao ay nagtitipon sa Kasumigaseki Station para alalahanin ang mga biktima at parangalan ang mga bayani
tulad ni Kazumasa Takahashi.
Ang pag-atake ng sarin sa subway ng Tokyo ay nagpapakita sa atin kung gaano kadelikado ang mga ekstremist na paniniwala kapag hinaluan ng isolation at walang tanong na katapatan.
Pinapaalalahanan tayo nito na maging mapagbantay sa mga grupong nangangaral ng pagkapuot o karahasan, anuman ang kanilang pagbabalatkayo.
Nagustuhan mo ang kwentong ito? Mag-subscribe para sa iba pang malalim na pagtalakay sa kasaysayan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notification.
Kung gusto mong malaman kung bakit nangyari ang aksidente ng tren sa Amagasaki, i-click mo lang sa kanan.
Salamat sa panonood, hanggang sa muli.